I love you too. Bye.
Madam President! Good evening.
Magandang gabi din sa'yo, Jill. Please sit down.
Dapat po ba ako mag-file ng kidnapping case against you? Sapilitan akong kinuha ng mga tauhan niyo sa parking lot ng station namin.
I'm sorry about that. Secured kasi ang lokasyon na to. Walang dapat makaalam.
Nagbibiro lang po ako, Madam President. I understand your situation. Ang hindi ko lang po kasi maintindihan, anong ginagawa ko dito? Ano po bang kailangan niyo sa akin?
Paborito ka ni Ramona. Sa'yo lang siya nagpapa-interview. Gusto ko sana na tulungan mo kaming mahanap siya.
Kung tutulungan ko po ba kayo, Madam, isasama ninyo ako sa Project Genesis? Makakasakay rin po ba ako sa spaceship, Madam President? Kung hindi po kayo makasagot, ganito na lang, Madam. Former President Escalabre is a source. At bilang isang journalist, trabaho ko po na protektahan ang sources ko. So paano kung hindi po ako makipag-cooperate sa inyo, Madam President? Ipapakulong niyo rin po ba ako, gaya ng ginawa niyo sa dati nating presidente?